Hey guys, it's your boy Emman na naman nga pala to. And today, eto na yung bago segment natin.
Ano tong bagong segment mo?
Ang bago segment na tinatawag is 5 Minutes with Emman at welcome sa inyo dito sa mga bagong nanonood pa lang at sa mga dati nang nanonood. Bago to! Kasi itong video na to ay walang cuts at walang kahit anong pag-i-edit. So itong, shit!
Anong magiging laman yan?
Ang magiging laman nga nito basically is parang, wala, makakasama mo ako sa 5 minuto pre. Parang gano'n eh.
Sa pilot episode, kasama mo na kagad ako.
Pilot episode to, tol! With No Mind Master, mga man.
Oh, 5 minutes!
At kasalukuyan nga kami nandito sa EDSA Shangri-La dahil hindi po kami Gucci Gang, mga kaibigan.
Pero hindi po kami Gucci Gang.
Eh, si Macy pala to eh.
Gucci Gang, Gucci Gang.
Si Macy, oh.
Ay, si Macy pala yun, oh.
Si Macy pala yun.
Ano mo yun?
Mamaya ibabalita natin kung bakit natin nakita si Macy dyan. So ayun na nga. Hindi, sasabihin ko na rin. Kakagaling lang namin sa meeting para sa YouTube Fan Fest, mga kaibigan. At ina-announce ko na, intro pa lang, i-announce natin. Kami dalawa.
Pwede na ba natin i-announce?
Pwede na daw, pwede na daw. So kami dalawa ay magpe-perform sa YouTube Fan Fest this coming May 11. So alam niya, may parapol ako ng tickets. Pero siguro hindi ko na dito i-announce kasi sayang time.
Meron din akong parapol ng ticket, 25 tickets yan, pero wala akong 25 fans.
<laughs>
So, ang laki ng problema ko.
So ayun na mga man, kasalukuyan naman kami papunta ngayon sa Playhouse. So basically, nakakapagod yung araw, yun, nakakapagod. So parang
Ewan ko sa'yo, pero ako maghapon tulog.
<laughs> wala mo, sa totoo lang, wala talaga akong tulog.
Ginising mo lang ako, may meeting pala tayo. Oh, ayan na yung kotse.
Ah, andyan na ba? So ayan na nga mga, papunta na kami sa concert.
Ayan si Kuya.
Thank you sir, thank you sir. So ayun mga man, sa video natin for today, bilang pilot episode, eh kikwento ko sa inyo yung buhay namin ngayon, no? Bilang, nag-iba na tayo ngayon, tol. De, joke lang. Sa kanya talaga to, makikisakay na ako. Mai-experience ko lang ang buhay sports car. Mga kaibigan, grabe. Tingnan niyo naman kung gaano kayaman yung mga tropa natin. Exclusive yan, di ba? Ito na yung advantage nitong 5 Minutes with Emman. Makikita nyo yung mga bagay na hindi nyo nakikita <laughs> sa akin kapag gumagawa ko ng mga video. So yan, basically, ganito lang kami. Biyahe-biyahe lang sa north.
So,
From north to south, south to north. Ay,
eh gusto natin manigarilyo, kaya iangat natin. Ay, bawal ka pala manigarilyo.
hindi ako naninigarilyo, pre.
Ako lang pala.
Vapes, vapes lang ako, pre.
<laughs> Hindi ka nga pala naninigarilyo.
Cool, cool kids ako, men, eh. Vapes, vapes lang ako, pre. So yan, mga, nakita nyo ba bukas yung bubong?
Ayan, so,
Nakita nyo ba? Yun na nga mga, continue tayo sa vlog dahil walang cuts to, no? Pare, meron ba, nakaka 2 minutes and 40 seconds pa lang tayo. Baka naman gusto mo i-share sa kanila yung mga, ano mo, kumbaga, words of wisdom naman tayo, pre, para, oh, pre, para medyo may sense tayo.
words of wisdom. Eh, yung topic natin kanina. Kung sino walang pakialam, yun yung may power.
Hindi kasi yun nga, kwento lang din namin sa inyo kanina. Meron kasi kami isang tropa na, alam mo yun, yung suyo siya ng suyo sa, hindi kasi nag-away sila. So parang, Tendency, ako sino lalaki, siya yung magsusuyo, di ba? Ayun ang kamalian sa atin yon. Eh, yun yung pinabali namin, pilit namin binabali na paniniwala. Hindi naman sa mali yung ginagawa nila. Pero, ewan ko, ano ba tawag doon, pre? Ayun na yung topic natin ngayon.
Stoicism ang tawag dyan. Stoic.
Stoicism.
Isa siyang philosophy na nanggaling pa sa 15th century.
Yeah, explain mo, pre.
Basically, ang sinasabi ng Stoic, ng mga Stoic, kung wala kang pakialam, hindi ka masyado nag invest ng emotion, nasa iyo yung power. 'Di ba?
Mas makakausad ka.
Yung mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, eh, wag mo masyadong isipin.
Mas makakausad.
Kung kaya mong kontrolin, di gawan mo ng paraan. Pero kung hindi, don't stress yourself.
Basic. Yun ang mga natututunan natin for today. So, yun na nga, napaka-interesting topic kasi, di ba, lahat kasi minsan nadadala tayo sa emosyon. Kumbaga parang, pag may ginawa yung tao sa atin, ang tendency magre-react tayo eh, di ba?
Correct.
Kumbaga, kailangan may gawin tayong ganti o ano man. So, itong stoicism pala is, ito yung paniniwala mula sa isang philosopher, tama ba, pre? Na kung saan, eh, kumbaga, don't give a fuck always.
The art of not giving a fuck.
Ayun, yun <laughs> mismo sasabihin ko.
Yun.
The art of not giving a fuck. So, yun mga man, meron na tayo 4 minutes and 30 seconds pa pasensya, medyo nangangapa ako. So, that's it for today. Maraming salamat, tol, sa pagbabahagi ng mga learnings mo, tol.
Like and subscribe, No More Mind Master.
Iyon. At like and subscribe ulit, EmmanNimedezTV. So, yun nga mga man, standby lang kayo sa paraffle namin ng tickets. Ako rin may papamigay akong 25 tickets para sa YouTube FanFest. So, eto, magiging regular na tong mga ganitong video magmula ngayon. So, medyo expect nyo na na may mga ganito tayong contents paminsan-minsan. At ayun, gusto ko lang talaga, oh,
Yun pala, yung show ko, May 31, guest ko si Emman Nimedez.
yun na yun!
Sino ba yung Emman Nimedez na yan?
Like and subscribe!